Ating tatalakayin ngayon ang Kabanata 3, ang paglalakbay ni Don Pedro. Pero bago yan, narito ang mga gabay sa ating pag-aaral. Tatalakayin natin kung sino-sino nga ba ang mga tauhan, talasalitaan, buod at aral. Simulan natin sa tauhan. Sa kabanatang ito, iisa lang ang ating tauhan, yon ay si Don Pedro. Samantala, ang tagpuan naman nito ay sa Bundok Tabor habang naglalakbay si Don Pedro upang hanapin ang ibong Adarna na siyang tanging lunas sa sakit ng hari. Dako tayo sa talasalitaan. Una ay tumalima. Ang tumalima ay isang pagsunod na may paggalang at pagmamahal. Halimbawa, dahil sa utos ng hari na hanapin ang ibong Adarna, agad na tumalima si Don Pedro sa sinabi ng ama. Ikalawa, iginayak. Ang iginayak ay ang pagpapalit ng damit o pagbibihis bilang paghahanda sa pag-alis. Ikatlo, marahuyo. Ang marahuyo ay isang kaakit-akit o kabigha-bighani na nakikita ng tao. Ikaapat, mayamungmong. Ang mayamungmong ay ito ay tumutukoy sa puno na madahon o mayabong na puno. Ikalima, paglalayag. Ito ay tumutukoy sa proseso o kilos ng paglalakbay ng isang tao na maaaring gamit nito ay barko, kabayo, at iba pa. Ngayon naman ay basahin natin ang mga pangyayari sa pamamagitan ng buod. Dahil sa utos ng ama, agad na sumunod si Don Pedro upang hanapin ang ibong Adarna sa Bundok Tabor. Nagbihis at naghanda ng baon. Dala niya ang kanyang kabayo sa 3 buwang paglalakbay. Dahil sa hirap, nasawi ang kabayo na dahilan upang siya'y maglakad upang hanapin ang nasabing puno. Hindi naglaon, natagpuan niya ang puno ng Piedras Platas na kay ganda. Labis ang kanyang pagkamangha sapagkat tila diamante itong kumikinang sa kanyang paningin. Ngunit, laking pagtataka niya sapagkat walang dumapong ibon mula sa laksa-laksa nitong lumilipad sa himpapawid. Matagal na naghintay ang prinsipe hanggang sa nakatulog. Hindi niya namalayan ang pagdapo ng ibong Adarna sa puno at agad na nagpalit ng kulay ng balahibo. Nakasanayan ng ibon na dumumi bago tuluyang matulog. Ang ipot ng ibon ay pumatak sa katawan ni Don Pedro na sanhi upang siya'y maging bato. Dahil dito, hindi nakauwi ang prinsipe sa kanilang kaharian. Matapos marinig ang mga pangyayari sa buod, ano nga ba ang hatid na aral nito sa mga mambabasa o nakikinig? Una, ang pagsunod sa utos ng magulang ay tanda ng pagmamahal, pagmamalasakit at pagkilala sa karangalan bilang ama at ina.
Ikalawa, sa kabilang banda, sa paglalakbay naman ni Don Pedro at pagnanasa na mahuli ang ibon, may mga pangyayari sa buhay natin na kahit anong pagsusumikap ay patuloy tayong mabibigo. Indikasyon lamang ito na ang pagsubok ang nagbibigay lakas at tatag sa isang individual.